So, what's up mga kabilib? Ito naman po ako, si Daryl Vlog. Gagawa po tayo ng panibagong video. Siguro po marami nang gumawa nito at di na rin po bago sa inyo. Susubok po ako ngayon ng pagkain ng samyang. Pansit Canton, maanghang po. I-video ko po para may share din sa inyo mga kabilib yung pagkain ng samyang pansit canton maanghang. Mga kabilib, bibili muna ako. Abangan nyo. So ayun guys, bibili na tayo ng samyang. Medyo traffic. Traffic ba? Hindi naman traffic. Motor tayo guys, nagmotor. Kasi malayo-layo eh. Ayan, ito sa Alpha Mart. Ito tayo bibili. Alin ba dito? Ang dami. Ito yata yon. Ito na yun guys, yung hinahanap natin. Times 2. Times 2 lang. Isa lang kasi malaki lang pala yun. So, ayun guys, nakauwi na tayo ngayon. Magluluto na tayo ng ating kakainin ngayon. Matatry ko na rin sa wakas mga kabilib yung ating samyang times 2. So ayun kabilib, kumukulo na. Ilalagay na natin to. Ha! So ayan mga kabilib, tignan nyo naman yung sauce niya. So ayan mga kabilib, okay na, luto na siya. Aainin na natin. Yan mga kabilib. Yon. Sauce na lang. So ayun, ilalagay na natin tong sauce mga kabilib. Iyan oh. <laughs> Sarap niyan, maanghang lang. So, haluin na natin ngayon. Amoy pa lang, hanghang na. Grabe.
Napakamahal nga lang. 85 isa. <laughs>
Alam mo, pang Mindoro pa mo kung pang Mindoro rin.
Ha?
Mindoro.
So, ganyan na, yun na, nahalo na natin. Kakain na tayo. Yo, what's up mga kabilib? Naluto na natin. Try to eat, go na. So, anghang. Anghang nga. Sarap.
Wow.
Grabe, times 2 lang, anghang. Anghang.
Gagi, anghang, no? Umasok sa tiyan, no?
Anghang. Ayoko na. Manghang. Pero masarap. Subukan nyo ito mga kabilib. So ang kaya guys, ito na lang po yung ating video. Naubos ko po. Ayan. Ayan, naubos ko mga kabilib. Sobrang hanghang pero grabe sarap. So dito na lang po ang aking vlog. Maraming salamat sa nanood. And huwag kalimutan i-like, share, comment, at pindutin nyo rin yung notification bell para lagi update sa aking mga video. Salamat mga kabilib. Bye-bye. Paalam.